Minsan ang mali mong text, mali mong oras, o mali mong kasama, sapat na para makaliwa ang tadhana. Isang ordinaryong araw lang dapat, pero sa isang iglap, pwedeng magbago ang direksyon ng buhay. Isang search warrant, isang pulis na kumatok, at isang maliit na sachet lang ang naging tulay sa pagitan ng kalayaan at pagkakakulong. Kung iisipin mo, ganun kabilis. Isang maliit na pagkakamali lang, tapos buong pangalan mo nang nakataya. Okay, so sa chika natin today, yung bida natin na si Patrick daw is nagshabu. <gasps> Chos. Nakakuha yung pulis ng tip from a confidential informant. So, syempre, G agad sila. Pero ano muna? Test buy muna para sure. Hindi nag-aksaya ng oras sa mga pulis and humingi na agad ng search warrant sa korte para go, go, go na sila sa bahay niya sa Dumaguete. Once nakakuha sila ng go signal from PDEA, dumiretso na sila sa bahay ni Patrick with matching barangay kagawad escort. Taray, may escort si Kuya. Pak! Pagpasok nila sa bahay ni Kuya mo Patrick, jackpot te. Business is booming ata kasi isang red coin purse na may 14. Yes, 14. Na sachet ng shabu plus starter pack na gamit like mga lighter, straws, foil, needles, scissors, improvised tutors, pati cash na 3,050 pesos nandun. After nun, nilabas lahat ng ebidensya sa porch para i-mark, picturean, at i-inventory. Present pa si Kagawad, isang media guy at isang DOJ rep. Tapos dinala na si Patrick at yung mga items sa Provincial Intelligence Branch Office for drug test, exam, and all that jazzy, snazzy paperworks. So after all that, dinala lahat ng ebidensya sa crime lab and si Police Chief Inspector Luis mismo yung nagtest and nag-confirm na yung 14 sachets na nakuha kay Patrick na may totaling weight of 9.38 grams, lahat positive for shabu. And yung urine test ni Kuya, positive din for shabu. Oh my God. Kaya ayun, sinampahan siya ng kaso. Pero nung tinanong sa korte, syempre, not guilty ang plea niya. Eh sino ba naman kasi nga aamin ng guilty te, eh wala namang gustong makulong. Sa trial, deny all the way yung peg niya. Kasi yung version niya, may mga pulis daw na bigla-biglang sumugod sa bahay nila ng madaling araw. Hinahanapan niya ng warrant yung mga pulis pero ang sagot lang daw sa kanya was, di na kailangang ipakita kasi signed na yan ng mas mataas. So, pinaupo lang daw siya sa porch habang hinahalughog ng mga pulis yung loob ng bahay niya. So, basically, wala raw siyang witness mode sa buong search.
Pero nag-decide ang Regional Trial Court. Sabi nila, guilty si Patrick for illegal possession of 9.38 grams ng shabu. Sentenced siya ng 20 years and 1 day to life imprisonment plus 400,000 pesos fine. And yung 14 na sachet, officially confiscated at forfeited na. Basically, goodbye. Turned over to government para i-dispose legally. Paano yun i-dispose do? But of course, hindi tapos si Patrick doon. Hindi siya nagpa-quiet lang, te. Akyat agad siya sa Court of Appeals para i-challenge yung hatol. So umakyat si Patrick sa Court of Appeals hoping na mabaliktad yung RTC decision, pero nope. Affirmed lang siya, te. Court of Appeals said kumpleto raw ang elements para makonvict siya at intact naman daw yung chain of custody ng mga ebidensya. Dagdag pa nila, yung claim ni Patrick na hindi daw pinakita sa kanya yung search warrant is hindi bumenta kasi meron siyang signature dun mismo sa search warrant. In short, Court of Appeals upheld RTC's guilty verdict with costs pa against him, kaya talo siya lalo, te. After nun, nag-level up pa siya mga te. Inakyat niya sa Supreme Court yung kaso niya. Yan ang mga gusto ko, mga palaban! Okay, so yung drama natin for today's story is, sure ba na beyond reasonable doubt na guilty si Patrick? Sagot is yes. Kasi ang sabi ng Supreme Court, nice try Patrick, pero fail yung appeal mo. Kumpleto kasi lahat ng elements ng illegal possession. Tingnan nyo ah. Nahuli siya with 14 sachets ng shabu gamit ang valid na search warrant, which obviously wala siyang authority para humawak nun. At saka hello, sa bahay niya kasi mismo nahanap, so walang lusot. Siyempre naman te, knows na na yun. Dagdag pa, pasado rin yung chain of custody.
Mga Ginoo, magandang balita. May nangyayari na.
May tamang marking, inventory, picture, at present pa yung mga required witnesses gaya ng kagawad, media rep, at DOJ rep. Kaya sabi ng Supreme Court, walang basihan yung palusot na planted o switched yung evidence. In short, kinampihan nila yung RTC at CA. Guilty talaga si Patrick. Period. Undeniable na may 9.38 grams of shabu si Patrick, kaya pasok siya sa penalty. Pero may catch. Life imprisonment lang dapat kapag nahuli ka with drugs sa party, social gathering, or with at least two or more people. Since hindi naman ganun ang sitwasyon ni Patrick nung nahuli siya, hindi dapat life imprisonment yung hatol sa kanya. Kaya, ayun, binago ng Supreme Court yung hatol. Instead of 20 years to life imprisonment, ginawa na lang nilang 20 years and 1 day minimum to 30 years maximum plus 400,000 pesos fine. So what's the moral of the story?
Sa buhay natin, hindi mo kailangan gumawa ng malaking krimen para masira yung buhay mo. Ano ibig ko sabihin? Yung simpleng, sige, inom pa tayo last shot, tapos ikaw yung nag-drive, boom, o edi aksidente. O kaya yung, sige, padala ko lang yung info na to, kahit sketchy yung link, boom, hacked buong account mo. Or kahit sa school or yung work, yung, sige, di na ako papasok today. Next thing you know, bagsak ka or tanggal ka sa trabaho. Parang sa kaso ni Patrick, hindi agad obvious yung consequences. Akala mo maliit lang, pero sa huli, decades ng buhay niya yung kapalit. Kaya sa real life, isip muna bago galaw. Kasi wala tayong undo button. Ikaw, mas pipiliin mo bang kumapit sa easy way out kahit alam mong may kapalit na mabigat? Minsan. <laughs>
Sabi ko sa'yo.
Hindi nagpatumpik to. <laughs> Siyempre, not guilty yung plea niya. Eh, sino ba na... Oh my God. So, umakyat. <laughs>
So, umakyat siya ng bahay.
With costs pa against him ha, kaya talo-talo siya lalo. Bakit? Chinese ka, ate?